Sa kasalukuyang panahon, hindi maitatanggi na napakalaki na ng impluwensya ng internet sa buhay ng mga tao. Halos araw-araw ay naging bahagi na ng pamumuhay ng mga tao ang paggamit sa internet. Nariyan ang paghahanap ng iba't ibang mga impormasyon sa online, panunood ng mga video sa iba't ibang mga social media platforms, online gamings, online transactions, online shoppings, at pakikipag-ugnayan sa mga kapamilya, kapatid at mga kaibigan na nasa malalayong lugar. Napakalaki na rin ang naitulong ng internet sa pag-unlad ng teknolohiya na bumago sa pamumuhay ng mga tao. Pero alam nyo ba na ang internet na ating pinagkukuhanan ng impormasyon ay may napakadilim palang sekreto na itinatago sa publiko? Mga sekreto na naglalaman ng mga nakakagimbal na impormasyon at kwento na hindi dapat mabunyag, at siguradong magdudulot ng matinding takot at pangamba. Sa bidyong ito ay tatalakayin natin ang mga madidilim na sekreto na nagtatago sa napakalawak na cyber world. Kaya samahan niyo ako na puntahan ang pinakamadilim na bahagi ng internet. Ang Deep Web, at ang Dark Web. Bago natin puntahan ang madilim na bahagi ng internet, atin munang pag-usapan ang maikling history, kung paano nga ba nabuo ang internet. Ang internet ay nabuo sa ilalim ng ARPANET, o Advanced Research Project Agency Network ng US government, na pinangunahan ng isang computer expert na si Bob Taylor noong 1969. Layunin ng programang ito na pagkonektahin ang dalawang computer na nasa magkaibang lugar. Ang unang computer ay nasa University of California, habang ang pangalawang computer naman ay nasa Stanford University. Noong October 29, 1969, matagumpay na napagkonekta ng mga computer scientist ang dalawang computer na ito, matapos nilang mai-send ang kauna-unahang mensahe na ipinadala sa online. Mula dito ay nagpatuloy na sa pag-evolve ang internet hanggang sa kasalukuyang panahon. Ngayon ay dumako na tayo sa main topic ng bidyong ito. Ang internet ay binubuo ng tatlong bahagi, ang surface web, ang deep web, at ang dark web. Ang surface web ang pinakamaliit na bahagi ng internet. Sa katunayan ay 5% lamang ng internet ang binubuo ng surface web. Ito ang lugar sa internet na madalas na pinupuntahan ng mga tao, dahil dito na-access ang iba't ibang mga websites gaya ng Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, at iba pang mga social media platforms. Ang surface web ang itinuturing na pampublikong lugar sa internet, dahil dito nangyayari ang karamihan sa mga aktibidad ng mga tao sa online. Ang pagsesend ng mga messages, video calls, panunood ng mga online videos, paglalaro ng mga online games, pag-download o pag-upload ng mga data, at pag-search ng iba't ibang mga impormasyon sa online, lahat ng mga yan ay nangyayari sa surface web.
Gaya ng sinabi ko kanina, ang surface web ang itinuturing na pampublikong lugar sa internet. Maaari kasing matrace o malaman ng ibang mga tao, lalong-lalo na ng gobyerno, ang mga aktibidad na ginagawa ng isang individual sa internet. Sa madaling salita ay walang privacy ang mga tao sa tuwing gumagamit sila ng internet. Ito ang nagtulak sa ilang mga individual upang gumawa ng paraan para magkaroon sila ng privacy sa paggamit ng internet. Noong taong 2000, isang computer science student ng University of Edinburgh na si Ian Clark, ang bumuo ng isang software na tinatawag na Freenet. Isa itong computer software na magbibigay ng full anonymity sa isang internet user. Ibig sabihin ay magkakaroon siya ng privacy, at maaari din niyang itago ang kanyang pagkakakilanlan sa oras na gumagamit na siya ng internet. Dahil sa pagkakabuo ng ideya ng pagtatago ng pagkakakilanlan at aktibidad sa internet, nabuo rin ang konsepto ng Deep Web, na siyang pangalawa at pinakamalaking bahagi ng internet. Ang Deep Web ang bumubuo sa 90% ng kabuuan ng internet. Karamihan ng mga aktibidad dito ay anonymous at nakatago sa publiko. Dahil sa pagiging tago ng Deep Web, naging tambayan na rin ito ng ilang mga kriminal, at naging pugad na rin ito ng mga ilegal na aktibidad sa online, gaya ng hacking, scamming, hitman, bentahan ng mga ilegal na drugs, at child pornography. Makikita rin sa Deep Web ang mga nakakagimbal na videos, gaya ng pagpatay, pag-torture, mga paranormal activity, animal cruelty, at mga kaso ng demonic possession. Ngayon ay mas laliman pa natin ang ating kwentuhan, dahil tutungo na tayo sa pinakamalalim na bahagi ng internet, at ito ay ang dark web. Actually, ang dark web ay bahagi lamang ng deep web. Sa dark web naman matatagpuan ang mga pinakanakakagimbal na mga videos at mga websites, na hindi dapat malaman ng publiko. Kabilang sa mga ito ang mga dark secrets ng Vatican, mga aktibidad ng mga terrorist group, mga alien, Illuminati, at mga sikretong itinatago ng CIA. Ang dark web ang nagsisilbing lugar para sa mga pinakamagagaling na hacker sa buong mundo. Ngayon ang tanong, paano naman maa-access ang deep web at dark web? Kinakailangan mo munang mag-download ng isang special browser sa iyong device, at ito ay tinatawag na Tor Project. Ang Tor Project ay isang software na nagbibigay sa isang internet user ng anonymity, upang maitago nila ang kanilang pagkakakilanlan sa paggamit nila ng internet. Ang Tor Project at ang Freenet ay ang mga special browser na maaari mong gamitin upang maka-access ka sa deep web at dark web.
Ang isa pang katanungan, bawal ba ang pagpasok sa deep web? Actually ay hindi naman bawal, kung wala ka naman masamang intensyon sa pagpunta sa deep web. Maraming mga internet users ang nagpupunta sa deep web araw-araw, upang gawin lamang itong libangan, o di kaya naman ay para maghanap ng iba't ibang mga impormasyon. At ang isa pang katanungan para sa topic na ito, delikado ba ang pagpunta sa deep web at dark web? Maraming naniniwala na kapag nagpunta ka sa deep web ay maaari ka raw hulihin ng mga autoridad na nagbabantay sa mga nangyayaring aktibidad sa deep web. May ilan ding naniniwala na sa oras na pasukin mo ang deep web, ay agad ka raw matutunto ng ilang mga tao, at ikaw daw ay kanilang dudukutin at papatayin. Actually, walang katotohanan ang mga paniniwalang ito. Malaya ang sinuman na magpunta sa deep web. Basta't siguraduhin mo lang na hindi ka makikisama sa mga ilegal na aktibidad na nangyayari sa deep web. Ngayong alam nyo na kung ano ang deep web at dark web, atin namang pag-usapan kung ano-anong klaseng mga websites at content ang makikita dito. Unahin natin ang mga ilegal at nakakagimbal na mga websites na naglalaman ng mga nakakatakot na impormasyon at videos. Una sa listahan ay ang Red Room. Isa itong website na makikita lamang sa dark web, at naglalaman ito ng mga videos at livestream ng pag-torture at pagpatay sa mga tao. Ang pangalan ng website na ito na Red Room ay hango sa salitang murder, na kapag binaligtad ang mga letra, ay mabubuo ang salitang Red Room. Ang mga taong nanunood ng live sa website na ito, ay sila rin di umano ang nag-uutos kung anong klaseng torture ang gagawin sa biktima, hanggang sa ito ay tuluyan ng malagutan ng hininga. Sunod sa listahan ng mga dark website sa deep web ay ang Daisy Destruction. Isa itong child pornography site na makikita lang din sa dark web, at naglalaman ito ng mga videos ng pang-aabuso at pag-torture sa mga batang babae. Ang Daisy Destruction ay binuo ni Peter Scully, na siyang nasa likod ng mga kagimbal-gimbal na mga videos ng pang-aabuso sa mga batang babae. Noong 2018, naaresto na si Scully at nahatulan ng panghabambuhay na pagkakabilanggo. Isa rin sa mga pinakasikat na website sa deep web ay ang Silk Road. Isa itong website na nagbebenta naman ng mga illegal drugs, at dito kalimitang nagpupunta ang mga drug syndicate upang bumili ng mga illegal na droga. Ang founder ng Silk Road na si Ross William Ulbricht ay naaresto ng mga autoridad noong 2013, at siya ay nahatulan din ng habang buhay na pagkakabilanggo. Nagkalat din sa deep web ang mga websites na pinamumugaraan ng mga hackers na nag-aalok ng mga hacking services. Isa na rito ang website ng Cyber Guerrilla na kinabibilangan ng mga pinakamagagaling na hacker sa buong mundo. Kung nais mong ipahack ang mga gadgets at social media accounts ng isang individual, o di kaya naman ay nais mong nakawin ang mga sensitibong impormasyon ng isang tao o isang organisasyon, maaari kang umupa ng mga hacker sa deep web para manghack. Bukod sa mga hackers, maaari ka ring umupa ng mga hitman o mga mamamatay tao sa deep web.
Nagkalat din kasi dito ang mga websites na nag-aalok ng mga serbisyo ng isang hitman. Bukod sa mga illegal na website na makikita sa deep web at dark web, makikita rin dito ang mga nakakagimbal na mga videos na nakakapagdulot ng matinding takot sa mga taong makakapanood nito. Isa sa mga pinakasumikat na video sa deep web ay ang Blank Room Soup. Ang bidyong ito ay patungkol sa isang lalaki na umiiyak habang kumakain ng isang pagkain na may sabaw. Makikita rin sa video ang dalawang lalaking nakasuot ng itim na mascot na tila binabantayan ang pagkain ng lalaki. Base sa mga nakapanood ng bidyong ito, naniniwala sila na ang laman ng sabaw na kinakain ng lalaki ay ang mga laman loob daw ng kanyang asawa na pinatay ng mga lalaking nakasuot ng mascot. Di umano ay sapilitang pinakain sa lalaki ang mga laman loob ng kanyang asawa, na naging dahilan ng pag-iyak ng lalaki sa video. Narito at panoorin nyo ang full video ng Blank Room Soup. Ang isa pang sikat na video sa Deep Web ay may pamagat na Three Guys and One Hammer. Sa bidyong ito ay pinagtulungang patayin ng tatlong teenager ang isang matandang lalaki sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagpukpok ng martilyo sa ulo ng matandang lalaki.
Naglipana din sa deep web ang mga videos ng animal cruelty, kung saan ay tinortorture at pinapatay ang mga kawawang hayop. Laganap din sa deep web ang mga horror at haunted videos, gaya ng mga paranormal activity at demonic possession, na siguradong magdudulot ng matinding takot sa mga makakapanood nito. Hindi lahat ng mga makikita sa deep web at dark web ay pawang mga masasama at ilegal. Marami ring mga magagandang content ang makikita dito. Isa riyan ang mga academic journals, na ginagamit ng mga estudyante sa paggawa ng kanilang mga thesis, at ginagamit din ito ng ilang individual sa kanilang pag-aaral at research. Bukod dyan ay nagkalat din sa deep web ang maraming impormasyon tungkol sa iba't ibang mga conspiracy theories, na siguradong magpapalawak pa sa iyong kaalaman. Ginagamit din ng mga whistleblower ang deep web upang dito nila ilahad ang mga nalalaman nilang sekreto at ang mga nangyayaring katiwalian sa gobyerno. Dahil sa kanila ay nalalaman ng taong bayan ang mga nangyayaring mga anomalya at katiwalian sa kanilang bansa. Bukod dyan, marami ka ring makikitang mga gamot at supplements sa deep web na ibinebenta ng mas mura. Pero dapat ay maging mapanuri ka muna sa mga ito. Ang deep web at dark web ay naglalaman ng mga sensitibo at mga pambihirang impormasyon na maaaring magpabago sa inyong pananaw at sa inyong pagkatao. Kung nanaisin niyong pasukin ang madilim na bahagi ng internet, kinakailangan niyong maging maingat at mapanuri sa mga dark websites na inyong pupuntahan. Kaakibat ng isang mabigat na responsibilidad ang pagpasok sa deep web, kaya ipinapayo ko sa inyo na pag-isipang mabuti ang inyong mga magiging aksyon sa oras na pumasok na kayo sa deep web at dark web. Sana ay nabigyan ko kayo ng sapat na impormasyon tungkol sa deep web at dark web. Ngayon, handa na ba kayong pasukin ang madilim na bahagi ng internet? Pakilagay naman sa comment section ang inyong mga sagot, at huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. Sana ay muli nyo akong samahan sa ating kwentuhan sa mga susunod pang video.